Ayan guys, magluluto ako ng itlog na adobo. Para mag-iba naman guys. Wala kaming ulam ngayon, hindi kami namalingke. Kaya mag-itlog adobo na lang kami. Bawang sibuyas, isabay ko na yan guys. At saka ilagay natin ang mga paminta. Paminta. Mag-adobo tayo na guys ng ano, itlog. Pahingi ako laurel dyan yang pamintang powder. Para maano natin. Saka itong durog na paminta. Lagyan mo dyan.
Isang R C, isang lemon, malaki.
Lagyan natin laurel guys. Para adobo talaga siya. Ito guys ang aking itlog. Oh. Ayan oh. Walong itlog yan guys. Ayan oh. Walong itlog. Ayan. Itlog. Ilagay natin yung itlog guys para sa ating adobo. Ano natin dito. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Yan. Dalawa kami. Mayroon pa kaming gulay doon kanina. Nag-isa ako ng sayote. Yan, lagyan natin ng tuyo. Adobong itlog. Yan. Tuyo. Lagyan natin suka yan guys. Ayan o. Tamtaman suka lang. Hindi ako naglalagay ng asukal kasi guys sa ano, sa adobo. Tapos lagyan natin ng tubig guys. Para pakuluan natin ulit yung itlog. Itlog na adobo yan guys ha. Yan. Balik pa natin yan. Yan guys, kumukulo na siya. Lagyan natin ng kunting magic. Yan. May natira pa yan. Eh, gagamitin ko yan bukas guys. Yan, ganyan natin. Medyo ilapot natin. Kumukulo na siya.
Ganyan-ganyan lang siya guys. Ayan guys, luto na ang aking adobong itlog ng manok. Yan, kakain na kami. Ayan guys, ilagay na natin ang ating itlog ng manok. Kaya mo. Ayan. Masarap siya ito guys. Ayan, may maraming bawang sa sibuyas lang, i-ano mo lang. Sa bawang sa sibuyas. Lagyan mo ng laurel para hindi malangsa. Ayan guys, ang ka aming ulam. Itlog ng manok na adobo. Diba? Ayan. Luto na po yung ulam namin na eh, ano, adobong itlog ng manok. Tapos ayan, may ginisa kami kaninang sayote. Ayan. Ha? Ayan yung halo niya guys, sardines. Sayote na may sardinas. Ayan. Tsaka ano yung ulam namin kanina, sayote with pork. Yan. At saka ngayon, ayan. Adobong itlog ng manok. At saka sayote ang aming ulam ngayong gabi. Hanggang dyan na lang guys.